Pumunta sina Moises at Aaron kay Paraon at sinabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon ang Diyos ng Israel, pahintulutan mong makalabas ang aking bayan upang magdaos ng kapistahan para sa akin sa ilang." Ngunit sumagot si Paraon, "Sino ang Panginoon upang aking sundin ang kanyang tinig? Hindi ko kilala ang Panginoon at hindi ko pahihintulutan ang Israel na umalis." Sa halip, lalo niyang pinahirapan ang mga Israelita. Pinatigil niya ang pagbibigay ng dayami para sa paggawa ng laryo, ngunit inutusan silang gumawa pa rin ng parehong dami. Nagreklamo ang mga Israelita laban kay Moises at kay Aaron. Dahil dito, dumalangin si Moises sa Diyos at sinabi ng Diyos, "Makikita mo ngayon ang gagawin ko kay Paraon. Sa pamamagitan ng aking makapangyarihang kamay, palalayain niya ang aking bayan." Sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako ang Panginoon. Ako'y napakita kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob bilang makapangyarihang Diyos. Narinig ko ang daing ng Israel at inalala ko ang aking tipan. Kaya't sasabihin mo sa kanila, ililigtas ko kayo mula sa pagkaalipin at magiging inyong Diyos." Ngunit hindi nakinig ang mga Israelita dahil sa matinding pagkadalamhati. Iniutos ng Diyos kay Moises na muli siyang humarap kay Paraon. Nag-alinlangan si Moises sapagkat siya'y hindi madaldal at mahina sa salita. Ngunit tiniyak ng Diyos, si Aaron na iyong kapatid ang magsasalita para sa iyo. Ako ang magbibigay ng mga salita sa inyong bibig. At ipinakilala rin sa kabanatang ito ang mga lahi ng mga anak ni Levi, kabilang sina Moises at Aaron. Sinabi ng Diyos kay Moises, "Ginawa kitang tulad ng Diyos kay Paraon, at si Aaron ang iyong magiging propeta. Ako'y magpapakatigas ng puso ni Paraon, ngunit pararamihin ko ang aking mga tanda sa Ehipto. Sa huli, malalaman ng mga Ehipsyo na ako ang Panginoon." Nang humarap sila kay Paraon, hinagis ni Aaron ang kanyang tungkod at naging ahas. Gayunman, tinawag din ni Paraon ang kanyang mga mahikero at ginawa nila ang parehong bagay. Ngunit nilamon ng tungkod ni Aaron ang kanilang mga tungkod. Dahil matigas ang puso ni Paraon, hindi pa rin niya pinakinggan sila. Kaya't sinabi ng Diyos kay Moises, "Bukas, tatamaan mo ang ilog na Nilo gamit ang iyong tungkod at ang tubig ay magiging dugo." Ginawa nila ito, at ang lahat ng tubig sa Ehipto ay naging dugo, namatay ang mga isda, at bumaho ang ilog. Ngunit tumigas pa rin ang puso ni Paraon at hindi niya pinayagang makaalis ang bayan ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang buod na ito mula sa aklat ng Exodo, huwag kalimutang i-like ang video at i-follow ang page para manatiling updated sa iba pang Bible stories at aral mula sa salita ng Diyos.